So yung good morning, guys. Good morning, good morning. Sabi ni Idol. <laughs> So what's up, what's up, guys? Sa Tito Wawen is back and dito na ako sa lift. Today is Saturday, supposed to be a day off ko kaso meron nagka-conflict doon sa schedule na magre-relieve sa akin. So ito. At medyo may parang ulan kasi nag-alert sa cellphone namin na may ulan nga daw ngayon. So far, paambon-ambon lang naman. And then, yan, ito, papasok na ako. Tagal na akong walang upload. So, ito nga, basa ang karsada. So, madilim pa. It's 5:30 in the morning here in UAE. So, tara, samahan niyo ako. So, yun nga guys, dito na ako sa may bus. So, lumakas yung ambon kaya hindi ako nakapag-video doon pag-akyat ng tulay. So, may padala naman payong si Mrs. And then, dito na ako sa bus at papunta ng metro station dito. So, ayun at mukhang lalakas ang ulan. Kumbaga, hindi mo lalakas yung tatagal pala. Parang tika-tika yung ulan. So yun nga, so far so good naman at hindi naman ma-traffic itong umaga na ito. So makikita nyo yung patak ng ulan sa may salamin ng bus. So isang araw na ito na maulan at blessing ito, itong ulang ito kasi bibihirang umulan dito sa Middle East. So kaya maaga akong umalis kasi yung service na sasabayan ko ay nagbakasyon. Ayan, at nandito na ako sa may Stadium Metro Station at makita nyo ang may konting baha na. So every morning sumasabay ako doon sa service niya Mrs., yung kasama niya sa opisina. Eh ngayon nasa Pilipinas, so nagko-commute ako hanggang stadium tapos papunta dito sa aming meeting area. Kumbaga dito kami pinipick up sa clinic namin dito sa may Deira City Center.
So yan, at paakyat na ako. Makikita mo talagang basang-basang basang-basa ng ulan ng kalsada. Ito pala ay ang Stadium Metro Station. So dito ako bumababa sa gabi. Sa umaga yon, gaya na nasabi ko, pagka wala akong service, dito ako sumasakay papunta ng metro ng Deira City Center. So bali ito dalawa green line nga pala ito. So kailangan mo may card dito at saka dapat may laman yung iyong card na hindi bababa sa 20 dirhams, 300 pesos sa pera natin. 10. Maganda ang serbisyo ng metro station dito talaga. Napaka-safe. Ayan, at magtatap tayo. So bali 3 dirhams ang kinakaltas. Pag sumakay ako ng bus papunta dito sa metro station na ito, hindi na babawas yung 3 dirhams lamang. Tapos ganun din pag-uwi. Pagka baba ko ng metro station sa bus, libre na. Ayan na nga, at nandito na ako sa may Union. Ito yung pinaka sentro ng palitan ng green at red line. Bali dalawa itong area ang metro station dito, red at saka green line. Yan ang sasakyan ko papunta ng Center Point. Pero doon ako bababa sa may Deira City Center. Dalawang istasyon lamang at nandun na ako. So yan nga, narito na ako sa Deira City Center, ang metro station. At palabas na ako. At siguro mga 5 to 10 minutes lang ang lalakarin ko at pamula doon sa aming clinic. Doon kami nag-start ng kuwan, nagta-timing, nagpapansin. And then 7 o'clock yung aming alis doon sa kuwan, first batch kami. So kailangan talagang gumising ng maaga pag mag-metro. Pero pagka kuwan, ang gising namin ni Miss Miss alas 5. Depende na sa kung may service kami, kung papasok yung kasamahan niya, minsan work at home. So nagme-metro ako. Si Miss na may maaga, minsan 5:30. So tingnan nyo gaano kalinis ang metro station na ito. So ito, papaakyat na ako nito. At tinitingnan ko muna kung may ulan kasi pinadalhan nga ako ng payong ni Mrs.
Kasi mahirap, magaling na may payong kaysa, pero may jacket din naman ako. Kailangan lang na talagang hindi mabasa sa ulan para hindi tayo magkasakit. Ayan, at nasa labasan na ako ng Deira City Center. So ayan, at medyo kulimlim, gawa nga ng tag dito, maitim ang kalangitan, gawa ng ulan. Yan ang Robotel. Yan kami sa tapat niya pupunta. So ganito every morning, ganito yung pinaka-exercise ko, maglakad doon. Siguro mga 5 to 10 minutes nga, gaya ng nasabi ko, pamula doon sa may side. So ayan na, at malapit na ako sa clinic namin kasi itong ang clinic namin hindi pa ito bukas ng umaga. Alas 9 pa ang bukas nito. Yan, tapat ng Robotel. So sa hindi pa nakakaalam, nag-work ako sa home care nurse or caregiver sa isang pasyente. Mostly ang pasyente namin ay mga lokal. Yan, ito yung aming clinic. Dito kami sisimula yan, papunching muna kami.
Meanwhile.
So yun nga guys, dito na ako sa clinic namin. Dito kami susundo ng service namin. Dito kami nagkikita-kita sa umaga. First batch kami. So mga pito kami sa anim sa sasakyan. So yun ang kanya. Ngayon pupunta naman kami dito. Punta naman ako dito sa may cafeteria. Magkakarakti. Karamihan nagkakarakti. So, yun. Tapos 7 o'clock yung alis namin dito. Hindi pwedeng malate. Awa naman Diyos and magsi 6 months na ako dito. Hindi pa naman ako nalilate. Wala din akong absent. So, sayang kasi isang araw eh kung absent. So pag may mga holidays at not on duty, binibigay naman nila yung public holiday sa ibang araw. So minsan dalawa, tatlong araw.
Na public holiday. So, ayos din, nakapapahinga. Pero ngayong linggo, week na ito, hindi ako makapag day off kasi may conflict doon sa schedule ng kasama namin. So, ayun.
Meanwhile.
So yun, pumapatak na ang ulan. Andito si China, si Durga.
Ay, wag mo naman ganyan. <laughs>
<laughs> Hindi naman ah. So hinihintay pa namin yung kasamahan namin. Napaalis na kami. Dito sa Yo, kita ko, kita, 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 oh. Kita ko, are you lover?
Lover. Taylor Swift?
Taylor Swift.
Ladies and gentlemen, na, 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 na. Alis na ako.
Ayan ang driver namin si Durga. Para makita ng Tadawin na late si Amir.
Ba't ako patago?
Hindi ka ba
Tayo lang? Why?
Say hi, this is my our Tinkerbell.
Tinkerbell. Tinkerbell Group. Saan tayo?
Diyan kayo, wala naman si Amir.
Si Marites.
It's coming, coming.
Nasaan si Amir? It's coming na? Ha? It's coming na? What do you want? It's quickly or what?
Saan ka ngayon, China?
Sige na, sige na.
China, saan ka?
I'm here!
Asa?
Muwasa.
Ayaw mo? Hi!
Na-late na oh, 7:04.
Hi vlog! Welcome to my guys!
Guys!
Ay, talaga namang. Bye-bye!
Sana may ganyan din ako manliligaw yung ihahatid ako sa pagpasok.
Bye-bye! Oh, bye-bye! Oh, yun.
Sana
Sana all.
Ina!
Oh, king na.
Bakit wala akong pag-ibig? Sarap.
Magsaing ka na daw. Magang uuwi.
Saan uuwi yun?
Riga.
Sharjah.
Ano siya po?
Magbabas siya.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.
Meanwhile.
Oops! Fish gutter already. Ay, thank you, Lord. Ayun, basa.
Meanwhile.
So, ayun nga guys, dito na ako <laughs> sa aming titirhan. So, yun, nagbaha. Pagbaba doon sa may isang bus stop na aking binababaan, mabaha pa rin. So, ito, at didiretso ako ng ligo na pagkadating sa bahay. So, maaga akong nakauwi ngayon kasi Sabado, walang masyadong traffic. Tapos, yung iba naming home care, nag-straight yung mga duty. So, ayun. Nakita niya si Mrs. Kakain na daw ako. Kaya maraming maraming salamat sa mga sumubaybay.